Kagigising ko nga lang pala dyan dahil sa lakas ng tugtog ng aking Diyosawa.
Medyo
Medyo nainis pa nga ako dyan kasi nga minsan lang talaga ako tumanghali ng gising dahil day off natin ngayon.
at
Plano ko pa man talaga nagigising ako ng tanghali ngayon.
at
Anong oras na din kasi ako natulog kagabi dahil nga nagbahay-bahay ako mga kamars and pars kasi minsan lang din talaga ako makapagbahay-bahay. Kung alam ko kinabukasan wala akong trabaho. Kaya nung nakita ko yung Diyosawa ko mga kamars and pars, tinanong ko sa kanya kung bakit sobrang lakas ng tugtog. Sabi ko sa kanya, alam naman niya natulog pa talaga ako, oy.
at
At ang sagot ba naman sa akin ay minsan nga lang daw. Kasi nga kaarawan ng kanyang papa, kaya ayun.
nag
Patugtog talaga siya ng happy birthday. Akala ko talaga na naginip lang ako mga kamars and pars. Totoo pala talaga na may birthday. Para maibsan nga ang inis ko mga kamars and pars, ayun, pinagtimpla ko nga siya ng kape.
para
At nagpabili na nga rin pala ako ng tinapay mga kamars and pars, kaso walang pandesal.
at
Ayun. Kaya slice bread na nga lang daw yung binili niya mga kamars and pars. At pagkatimpla nga niya ng kape, ayun, uminom ng agad ako mga kamars and dahil alam niyo naman ako mga kamars and pars, kape lang ay sapat na. At pagkatapos nga magkape ang aking Diyosawa, ay pumunta nga siya sa may poso.
at
Kasi nga naguhugas nga siya ng kaldero mga kamars and pars. Ayun, sumama na nga rin ako para may tagapam siya mga kamars. O tignan nyo naman ako mga kamars and pars, hindi talaga halata na pagkagising ko kanina ay wala sa mood.
kasi
Kasi may pakanta-kanta pa mga kamars and pars kasi nga sinasabayan ko yung tugtog ng aking Diyosawa. Ang ganda kasi mga kamars and pars.
tignan
Tignan nyo naman ako mga kamars and pars, hanggang ngayon ay hindi pa talaga ako tapos magkape mga kamars and pars. Dala-dala ko pa talaga yung kape hanggang dito sa may poso. Ganyan talaga ako magkape mga kamars and pars. Aabot talaga ako ng dalawang oras nga minsan. Minsan nga sa sobrang lamig mga kamars and pars, iniinom ko pa din. O diba? Sana all na lang talaga tayo may pakanta-kanta. Ngayon may pasayaw-sayaw naman mga kamars. At ito nga mga kamars and pars, hindi talaga tinitigilan ng aking Diyosawa hanggang hindi pumuti yung kaldero mga kamars. Kasi nga plano ko talaga dito ako magsaing mga kamars. O, ito nga pala yung ginawa ng aking Diyosawa, yung lutuan.
at ito
Yung uling batawag noon mga kamars and pars, sabi ko sa kanya, gawan niya ako ng isa mga kamars and pars.
kasi
Gusto ko din talaga lutuan sila kahit minsan mga kamars and pars kapag day off ko.
at ito
Ito nga mga kamars and pars, dahil nga birthday ng papa ng aking Diyosawa, dumating nga palang kapatid ng asawa ko mga kamars and pars. Ito nga mga kamars, pinuntahan nga namin pala ang papa ng Diyosawa ko mga kamars at syempre may dala tayong cake. Tara mga kamars, samahan niyo po kami.
para i-surprise
Surprise po siya. Sita Sophia, Sita Sophia kita.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday.
From good friends and true, from old friends.
Thank you.
Mamblo.
Anay,
Ito man blow.
Man wish, anay, man wish.
Wish, anay,
Wish.
Yay! Happy birthday!
Happy birthday. Kanta happy birthday. Cara de... Cosa tu bi?
Yay!
Yay!
Patangya ito.
At tinanong nga pala namin kung ilang taon na siya, abay fifty-seven ng araw. At nakalimutan nga pala ng aking hipa kung ilang taon na kaya hindi nakalagay dyan. At pagkabalik nga namin sa bahay, abay nagluluto nga pala kami ng pritong manok. At saka diyasawa ko naman ay magluluto raw ng pansit mga kamars and pars. Eto nga. Ako nga pala yung magluluto ngayon ng pritong manok mga kamars and pars. Ito naman yung pamangkin ko mga kamars and pars, o diba? At nilaga ko nga pala muna yung manok mga kamars and pars para luto talaga, pati buto niya mga kamars and pars. Para mamaya iprito ko na lang mga kamars and pars, mahina na lang yung apoy. Ganyan kasi talaga ako magluto ng prito manok mga kamars and pars. Hindi talaga ako luluto ng diretso mga kamars and pars. At ito naman diyosawa ko mga kamars and pars ay nagsisimula na nga pala siya magluto ng pansit. Kasi alas dose na nga pala yan mga kamars and pars. Kaya ayun, nagtutulungan na talaga kami para madaling matapos mga kamars kasi nga gutom ng araw din. At ito nga pala yung sahog mga kamars and pars. Ang daming pansit mga kamars and pars, tingnan nyo. Hahaba talaga ang buhay mga kamars. Ewan ko ba talaga mga kamars and pars kapag birthday may pansit talaga. Kasi yon nga daw, kapag may pansit ay mahaba ang buhay. Totoo ba talaga yon mga kamars and pars? Ewan ko ba, uy, basta yun lang ang pagkakaalam ko. Ito na nga mga kamars and pars. Nagprito na nga pala ako dyan mga kamars and para sakto talaga mga kamars and pars, kung matapos yung aking Diyosawa ay tapos na rin ako mga kamars.
Kasi
Kasi kami-kami lang man din mga kamars and pars ang magsalo-salo at buti na nga lang talaga mga kamars and pars. Pumunta dito yung aking sister-in-law, akala talaga ng papa ng aking Diyosawa mga kamars and pars ay nakalimutan niya. Nakita ko talaga yung itsura kanina mga kamars and pars, parang gustong umiyak. At tapos mga kamars and pars, natulog na nga lang siya yung pagdala namin sa cake kasi akala talaga niya ay nakalimutan na. Pero alam talaga ng aking Diyosawa mga kamars and pars kasi nga nag-usap sila ng kanyang kapatid mga kamars and pars na isurprise nga raw kahit sa simple lang mga pero alam nyo ba mga kamars and pars, kahit simpleng surprise lang ay napasaya talaga namin mga kamars and pars.
Kamars and
Yung pagpunta nga namin kanina ay natulog siya. Tapos pagdilat niya mga kamars and pars nang nakita niya anak niya, abay, napakasaya talaga mga kamars and ganon kasi talaga tayo mga kamars and pars, hindi naman talaga kailangan yung bonggang handaan.
Pars.
Basta naalala lang tayo mga kamars and pars ay masaya na tayo. O siya mga Mars, hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!